Nga ha?
A few moments later.
Hay ba ni si Dodo eh kadugay ba nawa ba ko'y madungag ini gigutom na me. Unsa na ba ni si Jang wa naman ni si Jang kahinumdom na naay pamilya diri ang gibilin sa bukid. Nahubog na po ni dito sa baryo ay. Ganihara, sa tura sa siya hinlakaw. Karon oh, buntag pa to hinlakaw, nahapon na lamang wa pag yun may uli, hubog na yun to inig uli.
Eh? Eh? Eh?
Tuara man day si Papa nimo di ay, oh hubog oh. Pagdali. Asa lang bugas nahong gikuan sugo nimo ngano karon pa makauling hapon naman. Ganiha ra kang buntag hinlakaw.
Doon sa hindi dahuro sa kita sa ilo sa berkala ito ba?
Aw mao ba di ay nahurot dahil sa inom nagisugo ta ka aw. Tan-awa oh. Atong kaldero way bugas ganiha ra mi naghinuwat mo gipanggutom nami sa imong anak. Unsa man ka? Piling ulit tao ka? Minyo ka nang dako, ha? Minyo ka nang dako, ha? Minyo ka na, ha? Nga ha? Nga ha? Wa kay hinungdan pagkabana ka, kay hinungdan pagkabana ka. Tukon ta ka apat jun ta ko.